Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter thirty-one. Ibang Mundo. Mga ilang buwan ang lumipas, naging maayos naman ang sulatan ni Bato at Ellen. Si Binibining Rochelle Panyaga naman ay walang nababanggit kung nabuntis ba ito noong may nangyari sa kanila ni Bato. Nagkikita man sila sa eskwelahan o sa silid-aralan, halos ganun pa rin ang kilos ng mga ito at hindi naman sila nagkakailangan, na parang wala lang. Ayaw rin naman agawin ni Rochelle si Bato sa kasintahan nitong si Ellen. Ang nais lang niya ay maging malapit sila sa isa't isa. Samantala, gabi noon, tahimik at masinsinan ang usapan ni Mando at Vicky. Nakikinig lang si Bato sa kanilang usapan. Naibenta na ni Mando ang kalabaw at iiwan nito ang kalahati ng pinagbilhan upang panggastos nila sa bahay at pag-aaral ni Bato. Inihabilin na rin ito sa pinsang si Miguel ang bukid at sakahan. Titingnan-tingnan na lang ito ni Vicky. Yumakap sa asawa si Vicky at sinabing baka pwedeng sumama na sila ni Bato sa Manila kasi walang kasama ang asawa doon. Ngunit hindi pa daw pwede sila magsama-sama doon dahil hindi pa niya alam kung anong magiging kapalaran niya kapag naroon na siya. Gusto kasi muna nitong subukan ang magtrabahong muli sa Manila. Kapag naramdaman nitong wala pa ring asenso, babalik na lang siya. Ngunit kapag sinuwerte siya doon, agad niyang pasusunurin ang dalawa. Kaya siya na muna ang mauna at padadalhan na lang niya ang dalawa ng pera buwan-buwan. Kapag naging maayos na ang kanyang trabaho doon, maghahanap na siya ng matitirhan at doon na sila maninirahan.
Yumakap si Vicky kay Mando na labis ang pag-iyak at binilinan ang asawa na mag-iingat doon. Nagbiro naman si Mando at sinabing tumigil na ito sa pag-iyak, hindi pa naman ito mamamatay. Magtatrabaho lang ito sa malayo. Natawa lang si Vicky kahit umiiyak at hinampas ang asawa sa dibdib. Sa panahon lang kasi na iyon magkakalayo ang dalawa kaya gano'n na lang ito kung umiyak.
Sanay ako sa Manila, Vic. Ilang taon din naman akong nagtrabaho doon noong binata pa ako. Hindi nga lang pinalad. Kaya nang umuwi ako dito kay Manong Brando at dito ako pinalad nung nagkita tayong muli. Di mo na ako pinakawalan. <laughs>
Wika ni Mando na sinabayan ng malakas na tawa. Tawa naman ng tawa si Bato habang nakikinig sa kwento ng dalawa.
Hoy ha, grabe ka Mando ha.
Sabay palo sa makisig nitong braso.
Baka maniwala ang makarinig sa'yo ha. Gising pa si Bato oh. Hays, hindi kaya kita pinigilan. Ikaw ang nagpasyang dumito na kasi. Nakita mo na ako. <laughs>
Ganting biro ni Vicky at nabalikan nila ang nakaraan.
Bakit? Sino ba ang patay na patay sa atin noon? Ha? Hindi ba ikaw, Vic? <laughs>
Biro ni Mando upang tuluyan ng mawala ang lungkot ng asawa.
Hoy, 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 Mando! Mister Armando Aguinaldo, for your information, hindi ako ang patay na patay sa iyo ha, kundi si Lem. Ay, hindi nga kita pinapansin nun, di ba? Hmm?
Umirap ang mata ni Vicky sa pagbubukuhan ng dalawa.
Hala, Miss Marivic Imperial, bakit mo ako sinusundan sa ilog kapag naliligo ako? Anong ibig sabihin nun, ha?
Natatawang mga banat ni Mando.
Hoy, hoy, hoy! Huwag kang ano! Maglalaba ako nun, no? Nauna ka lang sa akin. Hmm? Tsura mo, ka-feeling nito. <laughs>
Nakangising bawi ni Vicky.
Okay, sige, sige, last na. Bakit ka nagseselos at umiyak nung malaman mong hinarana namin si Merna? <laughs>
Natahimik si Vicky at pinisil ang ilong ni Mando.
Eh kasi naman, akala ko si Merna ang liligawan mo eh. <laughs> Hinigugma ko ikaw, Mando. <laughs> Sige na, talo na ako. Ako na ang patay na patay sa'yo. Busit ka, Merna. Busit na Merna kasi na yun eh. Makapulupot sa'yo, parang saway. <laughs>
Nakangising pagsuko ni Vicky.
Ah, ah, ah. Ikaw talaga si paring Bruno nanliligaw dun, no? Hindi naman ako. Type lang kasi ako noon ni Merna. <laughs>
Natatawang wika ni Mando at naisahan ang asawa.
Hmm? Aminin mo! Aminin mo, Mando! Patay na patay ka rin naman sa akin, di ba? Di ba? Di ba? Bakit kasi pinuntahan mo ako sa bahay nung nabalitaan mo ko umiyak ako?
Ah, ah, ah. Sino ba naman ang di pupunta eh? Parang magpapakamatay ka na. Hindi ka na nga raw lumalabas ng kwarto mo eh at hindi kumakain, kaya pinapunta ako ng tiyahin mo. Nag-alala na rin naman kasi ako sa'yo noon. Baka kasi matuluyan ka na. <laughs>
Tugon ni Mando na may halong pangangasar.
Ay, Londo! Ah, patay agad? Hindi nga ako lumalabas pero kumakain ako noon, oh. <laughs> Pag dinadalhan ako ng pagkain ng tiyahin ko, kinakain ko agad. Nakakagutom kaya. Baka nga matuluyan ako eh. <laughs>
Tuluyan nang napawi ni Mando ang lungkot sa puso at isip ni Vicky. Sinabi rin nitong patay na patay ito kay Vicky noon kaya hindi na siya umalis at hindi na niya ito pinakawalan. Ikinataba naman ng puso ng isa ang narinig. Bilin ni Mando, mag-iingat din ang dalawa doon at huwag payagang kung saan-saan pumupunta ang pamangkin. Sa kanya kasi inihabilin ng kapatid ang bata, kaya sagutin nila ito. Tumango naman si Vicky at sinabing hindi niya pababayaan ang pamangkin. Para na kasi nitong anak si Bato. Kinabukasan, maagang nagayak si Bato at nakaayos na rin ang gamit ng tiyuhin. Ihahatid siya ni Vicky sa hintayan ng bus. Sinabi naman ni Bato na hindi niya maihahatid ang tiyuhin dahil may pasok pa ito. Niyakap niya ng mahigpit ang tiyuhin at sinabing mag-iingat na lang ito sa Manila. Samantala, hindi na napagkikita ni Bato si Rochelle sa eskwelahan at tila hindi na rin ito nagtuturo sa kanila. May iba nang humalili dito. Hindi na rin siya nakakapunta sa bahay nito dahil marami itong ginagawa sa bahay nila at hindi na rin ito pinapayagang gumala pa. Lalo't dalawa na lang sila ng tiyahin sa bahay. Isang araw, laking gulat na lang ni Bato nang ibinalita ni Angel at Mel ang nangyari. Umalis na raw si Binibining Rochelle Panyaga sa eskwelahan at pumunta na ito ng Manila upang doon magturo. Malungkot ngunit kailangang tanggapin dahil wala rin namang magagawa si Bato, isa lang siyang estudyante.
Samantala, lumipas ang ilang taon at nagpasya na si Mando na pasunurin ang asawa at si Bato sa Manila. Doon na ni Bato ipagpapatuloy ang pag-aaral nito ng ilan pang taon sa high school. Si Ellen na may pag-graduate na at magkokolehiyo na siya sa sunod na pasukan. Nagpunta si Bato sa kanyang mga katropa at nagpaalam na ito. Nalungkot ang mga ito dahil mawawala na si Bato sa tropa. Pero kaks pa rin naman sila magpakailanman. Naging maayos din naman ang pagpapaalam nito kay Angel at nangakong magsusulatan sila kapag nasa Manila na ito. Mga ilang araw, tumulak pa Manila ang magtiyahin, bitbit ang ilang mga gamit. Ibinilin na lang ni Vicky ang bahay sa kanyang pinsan upang minsay silip-silipin. Habang nasa biyahe, ilang beses huminto ang bus na sinasakyan nila. Palagi kasi itong nasisiraan. Naisipan ni Batong pumunta sa dilim at doon umihi. May napansin ito sa di kalayuan. Naroon din ang tatlong dalagang nakaupo sa harapan ng upuan nila. Lumihis ng lakad si Bato dahil alam niyang hindi naroon ang mga ito para mamasyal. Maglalabas din ito ng tawag ng kalikasan. Kaya sa malayo-layo ito pumunta upang hindi mailang ang tatlong babae at hindi rin siya paghinalaan. Pagbalik ni Bato sa bus, nakita siya ng tatlong babae at tila nahiya ito sa kanya. Kasi naman hindi sinasadyang makita ni Bato ang mapuputi nitong mga puwet. Samantala, umaga na nang marating ng bus ang Manila. Panay ang silip ni Bato sa labas ng bintana ng bus. Wika nito'y ang ganda-ganda raw ng mga bahay doon. May mga bato at may matataas na gusali. Nalilibang itong tingnan ang kakaibang tanawin na bago sa kanyang paningin.
Hoy Bato, huwag mo ngang ilabas ang ulo mo dyan sa bintana, oh! Baka mahagip yan ng ibang sasakyan. Hala ka, wala ka ng ulo.
Ani Vicky na naaasar sa kanyang pamangkin. Siyempre, probinsyano at bagong salta ng Manila kaya inosente pa ito.
Oo, Manila! Nandito na kami! Oo, Ellen, magkikita na tayo! Oo!
Nagtatawanan ang mga pasahero ng bus, agad naman siyang hinila ng tiyahin dahil nakalabas na ang katawan nito sa bintana. Pagdating sa terminal ng bus, naroon na si Mando at naghihintay sa pagdating ng dalawa. Nang makita ni Bato ang tiyuhin, agad itong nagsisigaw na naroon na sila. Iritang-irita naman si Vicky sa kakulitan at kainosentehan ng pamangkin kaya nagmumukhang engot tuloy.
Pagbaba ng bus, sinalubong ng yakap ni Mando ang asawa. Hinawakan naman nito sa balikat si Bato at sinabing, ang laki na ni Bato at ang tangkad-tangkad na nito, halos magkasintaas na sila. Habang nasa jeep, naitanong ni Bato sa tiyuhin kung malapit ba ang bahay nila sa bahay nila Ellen. Napangiti na lang si Mando at sinabing hindi nito alam pero mas malapit na si Bato kay Ellen dahil nasa Manila na ito. Madali na lang nito mahanap kapag nakuha na nito ang address ni Ellen. Mga ilang sandali pa'y nakarating din ang tatlo sa lugar na tinitirhan ni Mando. Madaming tambay at may nag-iinuman pa sa daan. Inalok pa nga ng tagay si Mando ng isang lasing. Umiling lang ito at sinabing sige lang kasi kasama nito ang kanyang pamilya. Sinundan pa nga ng tingin si Vicky ng mga tambay doon. Maputi kasi ito at ang akala nila ay dalaga pa.
Mando, hindi ba nakakatakot dito? Parang maraming halang ang bituka oh. Ang daming may tato. Hay, grabe. Ang aga-aga pa lasing na.
Iritang wika ni Vicky sa asawa habang yakap-yakap ang bag.
Huwag kang mag-alala sa tagal ko dito, kabisado ko ng mga yan. Nabasa ko na ang mga galawan niyan. Okay naman ang mga yan. Lasenggo lang pero hindi naman nila gawaing manggalaw.
Wika ni Mando at inakbayan ang asawa. Napangiti si Bato sa sinabi ng tiyuhin na nabasa na nito ang galawan ng mga tambay. Kabisado na niya ang mga karakas ng mga ito. Pagdating sa maliit na bahay, agad itong binuksan ni Mando. Maliit lang ang loob nito at may isang kwarto. Ngunit kahit papaano'y nakapundar na si Mando ng ilang kasangkapan. Maliit mang tingnan, ngunit home sweet home ika nga kung maituturing.
Ay, ang init. Ang liit naman nito, Mando. Oo nga, may magandang kasangkapan pero mas maganda pa rin ang bahay natin sa probinsya. Presko ang hangin, sarili pa ang bahay at lupa.
Kunot noong angal ni Vicky.
Ay nako Vic, masasanay din kayo dito. Ako nga nasanay oh, ilang taon din akong nawalay sa inyo. Ngayon magkakasama-sama na tayo. Ngayon ka ba ba aangal?
Paliwanag ni Mando sa asawang nakasimangot.
Sige, sige na nga. Hindi na. Kahit papano, magkasama na tayo. Bitin kasi ang isang linggong bakasyon mo doon sa probinsya eh. Tsaka, teka nga, atin na ba itong bahay mo, Mando?
Tanong nito habang nakaupo sa maliit na sala.
Yung pwesto at bahay, atin na. Pero ang lupa, hindi. <laughs> Nasa squatters area tayo eh. Pero nabili ko na ito sa dating may-ari, tapos inayos ko na. Binago ko ang lahat, kita mo naman, bagong pintura. <laughs>
Pagyayabang ni Mando. Nasilip ni Vicky na maliit din ang kwarto, kaya tanong nito kung saan matutulog si Bato. Isa lang ang kwarto kasi. Sumabat naman si Bato at sinabing pwede na siya sa sala. Magandang araw doon, hindi mainit. Pumunta si Bato sa bandang likod at sumilip ito. Napansin nitong marumi ang dumadaloy na tubig sa ilog. Naitanong nito sa tiyuhin kung bakit madumi ang ilog sa likod ng bahay nila. Tugon naman ni Mando, malinis daw yon dati, pero dumumi na kasi nga laging tinatapunan ng basura ng mga tao.
Hoy Mando, may matataas na talahib tayong nadaanan nung patungo tayo dito at may nakita pa akong puno ng balete. Mando, wala bang aswang o multo dito?
Kinikilabutang tanong ni Vicky.
Ay naku, wala naman ako nakita o nababalitaan. Meron man, pero sabi-sabi lang naman nila yun. Nako, ang dami ninyong tanong. Kain na nga lang tayo saka huwag kang matakot sa aswang. Hindi nga inurungan ni Bato yung aswang sa probinsya eh. <laughs> Dito pa kaya? At kung may aswang dito, yari siya kay Bato at sa itak kong tanso. Oy Bato, dala mo ba ang bagong itak na ginawa ko sa'yo noon? Baka ginamit mo sa iba yun ha? Pang-aswang lang yun.
Tumango si Bato at ibinida sa tiyuhin na palagi niya iyong hinahasa upang pagdating ng laban, handa itong gamitin. Habang kumakain, itinuro ni Mando kay Bato kung saan ang igiban ng tubig na inumin at pampaligo. Sa isang kanto pa iyon at doon siya mag-iigib. Mag-iingat lang siya dahil maraming loko at makukulit doon. Naitanong naman ni Vicky kung saan mag-aaral si Bato. Tugon naman ni Mando, malapit lang at isang sakay. Nadaanan na nila iyon, hindi lang ito naituro. Pagkatapos kumain, agad nilinis ni Bato ang maliit na sala upang makapagpahinga na muna. Nakakapagod din kasi ang biyahe. Ang mag-asawa naman ay nagpahinga na rin sa kwarto nila, kahit angal ng angal ang isa dahil masikip at mainit. Hindi tulad sa kwarto nila sa probinsya, maluwang at pwedeng gumulong-gulong.
Samantala, hapon na nang magising si Bato, medyo tahimik na ang paligid at wala namang kung anong kababalaghan sa labas. Maliban lang sa ilang tambay na palakad-lakad sa daan at mga batang nagtatakbuhan. Pakiramdam ni Bato, mukhang tahimik naman ang lugar na iyon. Walang gulo. Pagsapit ng gabi, nagluto na ng makakain si Vicky. Si Mando naman ay nag-igib ng inumin. Hinayaan na muna ni Mandong makapagpahinga ang pamangkin. Dahil tiyak kinabukasan, mapapasabak na ito sa igiban ng tubig. Paglalim naman ng gabi, sigaw ng mga lasing ang maririnig at tahol ng mga asong gala sa kalye. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, tinanong ni Mando ang asawa kung maganda ba ang tulog nito at sinabayan pa ng pagyayabang nito na tahimik daw doon. Subalit nagulat na lang sila nang marinig ang nagkakagulong tao sa labas ng kanilang bahay. Lumabas si Mando upang mag-usisa. Nakita nito si Boy Tato at tinanong kung anong nangyayari. Wika ng lalaking maraming tato sa katawan, may bangkay na namang itinapon sa talahiban noong gabi. Mukhang biktima ng salvage ang tao. Ginawang tapunan ng mga holdupper o ng mga tiwaling pulis ang talahiban malapit doon sa kanila. Napakamot sa ulo si Mando dahil ang akala niya'y kung ano na. Hindi naman daw bago iyon. Pagbalik ni Mando ng bahay, nanginginig na sinabi ni Vicky na magulo pala doon, taliwas sa sinabi nitong tahimik doon. Napangiti na lang si Mando at ang wikay minsan tahimik, minsan magulo at sinabayan ng pagkindat sa pamangkin. Nagbiro pa ito na hayaan na lang iyon dahil masasanay rin ito. Parang isang musika na lang iyon sa kanyang pandinig pagdating ng araw. Maya-maya'y naligo na at nag-ayos si Mando. Hindi siya nagmamadali dahil malapit lang ang pabrikang pinapasukan nito. Isang sakay lang ng tricycle. Sina Vicky at Bato naman ay pinipilit sanayin ang mga sarili sa bagong mundong ginagalawan. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.